Hi guys, Dr. J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Sino sa inyo yung pagkagising pa lang, eh sira na yung araw? Monday na Monday, pagkagising, anak ko, parang disorganized na. Hindi na maganda yung nangyayari. Di ba? And sabi ko nga, as I talk to some people and students at sa patients, ang araw, when you start the day, pagandahan ng gising. Hindi siya actually pagandahan ng tulog. Not only pagandahan ng tulog, but I'm very, very particular sa pagandahan ng gising. So, pag may task ka within the day, it's very important na maganda yung paggising mo. Yung the moment na gumising ka sa umaga, dapat maganda yung gising. Diba? So, yan yung ating pag-uusapan. Ano-ano yung mga bagay na hindi mo pwedeng gawin kaagad pagkagising. What things not to do upon waking up. So, may idea na kayo kung ano yung ating topic and pag-uusapan natin 5 things. So, number 1, sa ating listahan, may listahan tayo na ginawa. Ang number 1, dapat hindi mo gawin sa umaga ay checking the social media, scrolling the phone, and checking your emails. So, maraming magre-react dyan, sigurado. Di ba? Magre-reklamo yan. Kailangan ko, Dok, tingnan kaagad kasi baka may kailangan akong gawin. Okay? So, ang pag-check ng social media, emails, at nag-scroll agad sa phone, pagkagising sa umaga ay hindi po magandang habit early in the morning upon waking up. Because, number 1, galing pa lang kayo sa delta waves ng pagkatulog, and then theta waves, yung medyo gumigising na, and then yung alpha waves, yung medyo gising, pagising na. Ngayon, kapag kayo ay biglang mag-scroll ng phone, titingnan nyo agad ng social media nyo, emails, mag-shift agad po yan sa beta waves. And hindi po siya maganda. Nagkakaroon uli kayo na agad ng attention span, yung focus agad niyo, na-focus ka agad sa isang bagay. And it's not a good thing. Nasisira na po yung sleep cycle. Okay? Pangalawa, nagiging reactive na po yung mood ninyo at yung mind ninyo upon waking up. Nagiging reactive. Kung ano yung makita mo doon, nagre-react ka na. And it's not a good thing kapag pagkagising pa lang sa umaga. So, to make sure na hindi kayo reactive, hindi sira yung sleep cycle ninyo, dapat wala mo ng social media. Don't open your phone upon waking up. Hanggat maaari nga, 1 hour muna bago kayo magbukas ng telepono. So mag-develop kayo ng magandang morning routine without opening the cellphone. Kaya isa sa advice nga is huwag kayong maglagay ng alarm sa cellphone sa morning. Magkaroon kayo ng alarm clock na conventional, yun yung i-off ninyo pagkagising at hindi yung cellphone ninyo. Kasi ang tendency, pag in-off ninyo yan or nag-snooze kayo, bubuksan na ninyo agad yung phone. So avoid opening your phones upon waking up. Second, sa listahan natin is avoid getting angry. Yung nagagalit pagkagising. May mga ganon, di ba? Ganon ba yung katabi mo? Pagkagising, galit na kagad. Masama na agad ang mood. Or panic or rushing things in the morning. Yung pagkagising pa lang, aligaga na, nagmamadali na. So, i-avoid po ninyo yan. Kasi, early in the morning, 5 a.m., nag-start na po yung blood pressure na mag-spike. Nag-start na po yung heart rate na tumaas. At increase po ang cortisol in the morning. So kapag ganyan po, dinagdagan pa ninyo, ginatungan pa ninyo ng emotion, ng anger, panic, rush things, magdodoble po yan. Mag-shoot up yung BP ninyo, yung heart rate ninyo, hindi lang tataas, mas tataas pa. And hindi po siya maganda sa early morning. Alam nyo ba na madami ang na pupunta ng emergency room pag umaga, alas 5, alas 6 ng umaga, may heart attack, may stroke. Kasi nag-shoot up ang BP, nagbilis ang heartbeat, nag-trigger ngayon ito ng heart attack. So iwasan po ninyo na magmadali early in the morning. Kaya ang advice nga nila, gumising ka ng 15 minutes ahead of your waking hours. Medyo mahirap gawin pero mas maganda. Pang third sa listahan natin ang what not to do. Ano yung wag mong gagawin pagkagising? Exercise. Ha? Tama ka ba niyan, Dok? Hindi ako pwede mag-exercise sa umaga. Exercise without warm-up. So, lahat po ng exercise na gagawin ninyo, dapat may warm-up. 15 minutes warm-up para ma-prepare yung body ninyo to increase in heart rate, increase in temperature. Importante siya. At ma-prepare yung mga joints and ligaments ninyo. Kapag walang warm-up, ano nangyayari? Prone sa injury. So, nagde-develop ng injury, nagde-develop ng muscle spasm, at ang worst scenario pa, mabibigla po yung puso natin. Galing sa pagkatulog, puwinwersa mo na kagad. So, hindi po siya maganda. So, nag-i-invite ka ng injury, nag-i-invite ka ng coronary events, heart events. So, wag agad diretsong exercise. Warm up muna. Magkaroon ka muna ng 30 minutes to 45 minutes regular routine morning activity bago ka mag-exercise. Okay?
Next sa listahan natin is pag-inom ng kape before uminom ng tubig. Ano ba ang inuuna mo? Kape sa umaga o tubig sa umaga? Sino sa inyo ang kape agad? Coffee is life. Sino naman ang umiinom muna ako ng warm water bago ako uminom ng kape? Actually, pag tayo'y natutulog, while sleeping, nade-dehydrate po tayo ng halos kalahating litro. Yung paghinga pa lang natin habang tulog tayo, nade-dehydrate na po tayo niyan. Naglulus na tayo ng water niyan ng halos 300 ml hanggang 500 ml. So, halos aabot ang kalahating litro. So, it's very important thing upon waking up in the morning is to drink one glass of water para mawala yung dehydration. Pag dehydrated ka, malapot ang dugo mo. Kalahati ng dugo natin, 50% ay water. Kaya dapat ma-address agad yung dehydration upon waking up. So, wag muna kape. Water muna. Kung kape kasi, dehydrated ka na, tataas pa yung heart rate mo, at yung kape will induce pag-ihi. Magpapaihi po yan. Lalo kang madedehydrate kung hindi ka umiinom ng water. So, water muna bago kape, early in the morning. So, bawal muna ang kape agad-agad. Okay? And lastly, panglimang what not to do, yung mga wag niyong gawin pagkagising, skipping breakfast. So, siguro marami sa inyo ang guilty na hindi nag-aalmusal kapag gising sa umaga. So, ini-skip nila. Pagkabihis, pagka ano, go agad, trabaho agad, inom ng kape, and then wala ng breakfast yan. Brunch na yan. Kasi nagda-diet. Diba? Marami sa atin nagda-diet, hindi nag-aalmusal. Pero alam nyo ba na ang skipping breakfast, you will miss, number one, the important meal of the day. Very important po yung calories na makukuha ninyo sa early morning breakfast. Second, very important po, may pag-aaral na ang nag-skip ng breakfast, mas nagiging obese. Okay? Mas nagiging overweight, mas sumusobra ang timbang kapag ikaw ay madalas mag-skip ng breakfast. So, may mga studies po niyan. So, prone ka to obesity if you will skip breakfast. Kasi binabawi siya. Okay? So, ito po yung limang bagay na what not to do. Huwag gagawin kapag gising sa umaga. And I hope makatulong sa inyo. Ang next video natin, 5 things to do upon waking up. So I hope malinaw lahat kay Tikdoc. Kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.